Ganito dito sa Pilipinas, pahirapan ang magsakay ng eroplano. Ang init-init.
Buti na lang may tayo.
May payong. Naka-color coding pa. Red, blue, yellow.
For use only. Hi! Hi to your vlog!
Yes, ito yung sasakyan namin. Hi!
Hi, Kuya B! We're going home to
San Francisco!
Going home.
Hi! Okay lang. Thank you.
Hey sir, how are you?
Very good. Unsa kang number ya? Eight, eighteen D. eighteen D. Hi, Tor. Asa ka sit? Asa si Tapos sa layo si Jojo?
Sir Luna. Yan, sunod mo.
Tama ba ko diri ko nilingkod? twelve B. Ah, dire ra ko molingkod. No? Uh, ikaw kung kanon mo din.
Bili tayo lechon, mama.
<laughs> We are now at the exit area of Mactan International Airport because we're going to Happy Ties in Mactan Shrine.
Akala mo walang bread talk dito?
Dito tadadaan mamaya, di ba?
Hindi, doon tayo sa taas.
Doon sa baba.
Ay, pwede siya dito. Pero pag magpatod ka, dito lang kasi dito.
Yan, nakalabas kami ng airport, papunta kami ng Cebu.
Dili, quarter na. Kinsi lang sa Kuya, walay masakyan na mo yung isa ka van diri ata na Mactan Shrine lang mi pero ba, balikan.
Oh, magtas-right? Oh, pwede. Mag-tour kayo.
Pero balik Mactan Shrine na balik lang kami mga around before five p m or four thirty mamaya.
Magtutour kayo. Oh, gawa na tayo ng ano, ma'am. I-drop ka na, pabalik kayo. Ano, ilan, mga ilan kayo, ma'am?
fifteen po.
fifteen? Wala na kayo bagahe.
Wala, pan carry lang ako. Kasi naka-transfer naman.
Pwede na punta, ma'am. Yung drop off lang namin, ma'am, is one thousand one hundred. Actually, round trip na lang, mas eighty na doon. two thousand na natin.
two thousand round trip na kami lahat.
Sige.
Walang tawad dyan.
Wala na yan, ma'am.
Ako na ba kay muli na po.
Walay hangyo, sir.
Wala ko siya.
Baka pwede one eight.
Gamay kayo. Ha?
Baka pwede one eight.
Pila sa kabuka?
fifteen.
Ah, ba, no?
Oh.
Uh, you are now at Mactan Shrine.
Hi!
Hi to my vlog.
Hi to your vlog! We are now in Mactan Shrine.
Asa naman si Magellan dire? <laughs> Si Magellan sila Lapu-Lapu.
Wala na ikon kay mano.
Wala no ka nang hawan kayo. Ah, dito ra kita sa souvenir shop. Padung kita dito mamalit diretso.
Ito lang tayo.
Ay dito taot sa kuan sa kay Lapu-Lapu.
Ay, dito sa ta. Nagpainit ka mo.
Yan. Si G M kay kuan kay palaban kayo. Oh?
Gusto naman ko na ako siya makita balik. It's been four years.
Na-miss na niya yung ano niya. Boyfriend ba niya yan? Ay hindi pala, lolo niya, kanuno-nunuan. Ayun. May sumigaw. Actually, we're going to Davao now. We just stopped by here and to buy something. Glorious Españolas.
Wala ay lapu-lapu ti twenty-five lang. Wala na ka.
Tarong picture si ma'am. Mojos man na.
What is that? Ay, mojo?
Mojos.
Kuha lang mo diri guys. Eh, yab yabo din oh. Ay, ito to clip.
Dere, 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 next. Clip, clip, clip.